Samahan niyo ako. Di-deliver tayo. Dito na tayo sa highway. Napakalayo ni delivery natin. Dalawang piraso. Napakalayo. <laughs> Kasama na free taste. So ganun tayo, may pa-free taste pa tayo. Uh, binabaybay natin tong Congressional Road. Papunta ng uh, Pilan o Pasong Tamo. Malakas ang ulan. So dahan-dahan lang tayo. Baka ano, madulas ng kalsada eh. Hey! Buti na lang, walang traffic. Banayad ang takbo. Pero dahan-dahan pa rin tayo. Tagas lang ako sandali. Sunod lang tayo sa motor na to at tama lang yung takbo nila. Madulas ang kalsada, delikado, kaya kailangan mag-ingat tayo. Okay. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. When the saints go marching in. Konti tayo konti, mga katrigger. Oh, when the saints go marching in. It's Sunday morning. Uh, makapagsimba pa tayo. Deliver tayo sandali ng ano, konting negosyo natin. Then, pag-uwi, prepare tayo for simba. <laughs> Oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching. Maulan na, malubak pa yung ibang bahagi ng kalsada. So ito, malapit-lapit na tayo sa ating dideliveran. Dito na tayo. Sisignal lang tayo ng pakanan. Pasok tayo sa loob mga katrigger. Inaantay na nila tayo eh. Dito tayo. Pasok tayo sa loob. Hey!
Yun, tayo. Pasok tayo doon. Punta tayo ng helmet. Oops. Ito pa sa looban yun. So, gusto nilang tikman yung ating biryani. Dahil authentic daw. Tayo. Mamaya, pag-uwi natin. Shortcut naman tayo pag-uwi. Tao po! Tao po! Delivery po! Tao po! Queenie, Totoy. Andiyan ba? <laughs> Pasok ako! May aso ba?
Kala ko, Shopee.
Oh, delivery po! Galing sa six eighty Home Appliances. <laughs> Ayan o. Oh, go. Oh, di ba? Oh my God!
Utang ka nga, utang ko.
<laughs> two hundred yan ah.
Pero ba, ilang pera, wala tayong sahod. Wala tayong sahod.
Okay na, ba't tayo sahod? Bakit tayo sahod?
Ha?
Kaya to, kaya to, libre ko na yung isang yan.
Wala tayong sahod.
Tatanong, tatanong nga ako.
Tatanong ako kung may sahod tayo.
Yan si, yan si Engineer, ano, Hiner. Yan. Pinadeliver ko lang yung, ano, yung ating biryani.
Ate, hindi naka-live ka?
So, thank you. Ah, dito na tayo. Ayan na, oh. Gusto ko makita oh, kung anong reaction niya sa ano eh. Luto ko.
Naka-live yan?
Hindi. Ah. Oh. <laughs> Kaya mga trigger, dito na ako sa sa dinideliveran natin. Yan si Queenie the Queen.
Hello, guys!
Open mo, baka maano yung ano, yung pipino para ano, kasi mainit pa yan eh.
Unboxing!
Oh, check it out, check it out.
Ano yan? two hundred, buy one take one.
<laughs> Check yan mga trigger. Bayo <laughs> ito man ba yung trigger? Tayo tayo rito. Ang layo kayo nito, may delivery charge pa.
Delivery fee!
Hindi, pag may order.
Wow!
Ah, tama. Medyo nag-level up tayo ng konti. Mayroon na tayong thank you.
Taray, pa-thank you, ano, sticker.
<laughs> And, baka masira. Ano sa ilalim? Check natin mga trigger, yung ating in-order nila. Baka mali ang na-send natin sa kanila.
Baka champurado.
Kasi madalas ganun mga trigger. Nag-deliver ka ng rep, Ipapadala sa'yo posporo.
Yon.
Wow! Oh, ayan, kita mo na mga trigger.
Wow!
So, oh, siyempre eh.
Ang laki! Nasasabi mo ba ba one?
Wala, walang pipino. Ayun,
Buy one take
Ay,
may pipino isa.
two hundred nga yan,
meron!
Oh, isa na pipino.
buy one take one.
Kasi di, hindi pare-pareho yung laki ng chicken, kaya ano, nakabuka siya.
Ang sarap!
Oh, okay na ako. Okay.
<laughs>
Thank you. Yung deliver natin, success. Okay. Thank you mga trigger.
Mm-mm.
God bless.
<laughs> Wow! <laughs>